Maging ang mga Vietnamese ay nakiisa na sa laban ni Miss Philippines Michelle Marquez Dee para sa korona ng Miss Universe 2023. Sikat na sikat ngayon si Michelle sa Vietnam. Karamihan sa mga pageant fans nila ay siya na ang sinusuportahan ngayong taon. Tanggap raw kasi nila na hindi ganun kalakas ang laban ng sarili nilang kandidata na si Bui Coin Ho. Ayon sa Facebook post ng Vietnamese na si Tong Trung An, "Perhaps after Catriona, MMD is the next Philippine representative with the most support from Vietnamese people. After 5 years, we see a Filipino girl full of energy, grace, elegance, education, and excellent behavior. I and many other Vietnamese people will wholeheartedly support this year's Philippine candidate. Take home the fifth crown for your country because she deserves it." Maging sa botohan ay nakisali na rin ang mga Vietnamese sa Oplan Bayanihan ng mga Pilipino. Bihirang mangyari ito dahil alam natin kung gaano sila ka-competitive. To the point na minsan ay sila pa mismo ang nambubuli sa mga ipinapadala nating kandidata sa Miss Universe. Samantala, inilabas na ng Miss Universe Organization ang listahan ng mga magiging judge sa finals. Kabilang dito ang Filipina doctor na si Miss Connie Mariano. Kasama rin si Miss Universe 2016 Iris Mittenaere, na mahal na mahal ang mga Pinoy dahil dito sa Pilipinas mismo siya kinoronahan. Nagsushooting na rin ang mga bigatin nating artista. Naglaan sila ng oras upang mas lalo pang hikayatin ang mga Pilipino na ituloy ang pagkakaisang ipanalo sa botohan si Michelle Dee. Maging si Yorme Isko Moreno ay kaisa natin sa laban na ito. Kung papalarin tayong manalo ay automatic pasok na agad si Miss Philippines sa top 20. At siguradong hindi na ulit tayo mae-El Tocuyo ngayong taon. Anong masasabi mo sa napakalakas na suportang ibinibigay ng mga Vietnamese para sa ating kandidata? Put your comments below. At upang maging updated ka sa laban ni Michelle sa El Salvador, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.